Wow! Mainit na tsokolate. Breakfast tayo guys. Tsokolate, sliced bread with cheese. Ito lang yung breakfast ko. Simple. Pagkatapos ko na mag-breakfast, pupunta naman ako sa tindahan. Lalabas ako ngayon dahil bibili ako ng mga kailangan kong gamitin. Like sabon, cubes, at kung ano-ano pa. Halika guys, samahan nyo ako dito. Ito yung aming barangay guys. Dito po kami dumadaan pag pupunta kami ng tindahan. Ang kagandahan lang kasi dito, naglalakad lang kami kahit naman medyo malayo ng konti, pero nilalakad lang namin yung maganda. Exercise ba? Pupunta naman ako dito sa Mercadona kasi bibili ako dito ng mga mumurahing mga, yan o, hamon. Hindi ako bibili ng hamon. Ito lang hinahanap ko, cubes. Chicken cube, at saka bibili din ako ng sabon dahil maglalaba ako sa gabi. At saka kukuha din ako ng Marie. At saka M and M kasi ito yung paborito ng aking husband. Oh my goodness. At saka yung mumurahin na milk. Yan. At saka kukuha din ako ng tomato sauce dahil gagawa ako ng ano ba, pasta. At saka yung sardinas. Ayan, magpa-counter na tayo kasi aalis na tayo guys. Uwi natin ng bahay. Dahil ako na naman ay maglilinis ng bintana kasi nung umulan nung mga nakaraang linggo, ayan, medyo may init na kaya tayo ay maglilinis ng bintana guys. Ay, teka lang, mukhang kailangan ko nang magluto ng pagkain guys kasi nga mag alas kwatro na, darating na yung aking mister. Ito guys, nagluto na naman ako ng kanin. Isang kilo po yan, lagay namin sa tupper. Kasi kailangan namin magtipid ng kuryente. Dapat isang kilo lulutuin mo yan siya. Tapos ilagay mo sa tupper, ilagay mo sa ref. Es, tas iinitin mo na lang. So ngayon, ang aming ulam ay sinabawan na buto-buto ng manok. Kasi dito mura lang siya, one euro, sixty pesos per kilo. So kung anong meron sa bahay namin guys, yun lang yung lulutuin namin. Walang sibuyas, basta may ahos, may luya, May cabbage, ayan, parts na, may cubes, at saka masarap na po yan guys. Sobrang sarap na po yan. Kapag O F W kasi, kailangan mo magtipid. Hindi mo talaga iubos lahat yung pera mo sa pagkain. Kasi syempre ba naman, three times a day kang kumain. Eh kung kumain ka na masasarap araw-araw, di ubos yung sahod mo. O ito naman kasi, eh, buto-buto. Pero maraming laman, masarap po yan sa sabaw. At saka guys, sobrang napaka swerte na namin dito sa aming barangay kasi malapit kami sa isang merkado na yun nga, nagbibenta ng mga buto-buto na may mga laman. Minsan pa nga ay paunahan dahil maraming bibili talaga ng mga buto-buto. Ito namang cabbage na ito ay sobra ito nung nakaraang linggo kasi bumili din ako ng buto ng baboy. Sobrang sarap. At saka meron akong galing Pilipinas na sotanghon. Ilagay ko kalahati lang kasi malaki, marami, makonti lang yung luluto mo, mauubos din agad. So, yung tama-tama lang nang maubos, diba? So, masarap na po yan guys. At ilagay na po natin yung cabbage para naman po siya ay maluto na kaagad. At yan na ang aking mister dumating na. Tayo na ay mag-prepare ng ating pagkain kasi nga syempre alas kwatro ng hapon na yan siya lumalabas. So kakain talaga yan siya kasi gutom. Nagtrabaho po siya sa isang restaurante. Kaya pag uwi niya, kakain talaga po siya kasi sobrang busy ba naman doon sa trabaho niya. Ang daming kakain doon. Pag kumain sila doon, nako, mabilisan lang kasi syempre ang daming order. So siya naman ay hepe, so chef cook po siya. Kaya napakaswerte naman po dahil ang kanyang amo ay napakabait naman at saka yung aking mister ay naswertihan.
Dad! Kain na tayo! Hirapan sa kalisod ay.
Hmm.
Ah.
Buhok may mga gusto ko sa kami buhok. Anong kain mong buhok mo sa tao?
Mm.
<laughs>
Kuha na ko ng gulay. Ay, bahal.
Kuntian. Hmm? Ali man halata. Hmm. <laughs> Beautiful sunshine.
Ayan guys, pagkatapos ng kumain, natulog. Kaya ayan, kikilitiin ko para magising.
Hilutan man.
Hawa. Oh, sakit tudukan oy. Awa niya. Atot ni siya. Bi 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 sakit tudukan. Huli.
Pahilot man ka ka.
Ay, di na mahilot. Dok, eh, ko likod di.
Ha?
Uh, sakit na dugan kata. Kenapa dekan ta? <laughs>